So, the question?
So hello love, this is the random questions in our vlog because they're mostly asking, but I can't. They are the most question that they're asking to us, but sometimes I cannot answer it. And then I want you from you, you can answer it. So one of question from there. So she said, glad that they're not against our relationship. Even I'm not a real girls, and then that's in the Bible. Like how, why glad your family or your kids not against our relationship, since is it in the Bible that only man and woman.
Well, first of all, I don't cancel anybody. I think it's great for people to be religious. I think it's great that that's what they want to do. I'm not religious at all. I believe in the alien religion, basically. But if my family didn't accept Fretzie, then I choose Fretzie and wouldn't talk to them anymore if they were that bad. But they're not. So there's nothing we ever have to worry about.
Yes, and also mga Inday, to be honest, I have a really, really good relationship with his family, especially to his daughter and all his kids, especially to his brother and And yes, son-in-law.
Son-in-law.
Yes, son-in-law. He is oh my God, he's so really nice.
Wife,
And also mga Inday, his father and mother, like my
mother and father-in-law.
mother and father-in-law, mga Inday, sobrang bait sa akin. And then they're and Didi, of course, his cousin, mga Inday.
And Didi.
So, yun sila mga tao, mga Inday, makikita niyo yan sa aming camping, on our camping. Yun na yung mga tao na sobrang ka-close ko dito, mga Inday, kasi mostly, always, they are always here every, like, I have like occasion here, they are always here at home. So, yan talaga yung mga tao na mga ka-close ko, mga Inday. So, so far, mga Inday, wala pa naman akong na-feel na yung parang hindi nila ako gusto kasi nga, gusto nga nila, mga Inday, makikipag, ano din ako kasi ako mahiyain ako, mga Inday, kasi lalo na sa English yan, mga Inday. So, minsan wala akong mabato na mga yung English ba kasi nga mahina yung brain natin hindi siya nag-functionality. So, kaya hindi <laughs> tayo makapagsalita ng talagang maayos. So, ayun lang mga Inday. So, sana nasagot ni Uncle ninyo yung katanungan niyo. And then, this is the most like crucial, this is the most crucial question that why we cannot separate our own house instead of or live together.
Well, here's the truth of the deal with that. A lot of people my age, younger, older, friends, they get houses because they had lucky family members that grandparents, great-grandparents, and as they people passed away, that the houses were left, properties left, there's money, there's life insurance money.
And it trickles down to the kids. Well, we were never in any part of our families never had that. So we've all just worked really hard to try to make it in California. And some medical bills, and everybody that has had medical problems know that that can wipe you out really fast. And so we just work our butts off, we rent, and that's just the way it is here in California. But that's it.
That's it.
I mean, we get along great with everybody.
And
But we are building on two lots. What's that, 2 acres?
200 square meters.
We got another one too, though, right?
No, it's like 200 entire.
The second one's 100 and that one's 100.
Yeah.
So we have 200 square meters in the Philippines that we bought that we're going to start with her family to build house on. So they have a place. And when I'm dead, Fitzy has a nice place.
Our vacation. Stop that. Our vacation house.
Vacation house, yeah.
So yeah, then when we can have a own house there, then we can reunion with the whole my family, so you can meet my whole family.
Mm-hmm, that's right. But they have to build us our own unit.
Yes.
Mm-hmm.
So ayan mga inday, kaya yun ang way. Kaya hindi kami mag-ano mga inday. So what you mean is like cannot, that's why we cannot separate because it's so expensive here in America and then in California, and also and it's easy in Philippines because it's like not much so expensive, and then much better we can create, we can make our own like vacation house in there.
No, in California. Mm-hmm.
That's our plan.
Anybody that lives in California knows what I'm talking about.
Yun mga inday, sana nasagot niyo ako ninyo ang katanungan niyo.
Basically, it's for, so like all of her family, and there's a lot, they never have to worry about if something happens where they're going to go, because that's open to all of them. And if every single one of them needed to go build a little place on there and live, it's open for them to do that. So they don't ever have to worry about not having a place to go if something happens. That's what it's for.
Okay, so yun lang mga inday. Sana nasagot. Thank you so much. Thank you so much.
Well, thank you. You should do a live so you can answer people's questions.
Live, live.
So you see the barking I get? Ugh. The barking. And she won't even put that in here.
So they are asking some random question also that who is the meanest of our relationship?
Oh, God. Oh, without a doubt. I never get mad. I never get mad at you.
Who always yelling?
Fritzie. I never get mad at her.
I not yell.
I mean, yeah, does she annoy me? Well, of course. But I don't get mad. I just laugh at her.
But I not.
She gets mad over nothing.
But I not yell at you.
But it's okay. Oh, she yells. Yes, she does. Her face comes out like this, and then she's like a lawnmower trying to start or a chainsaw. And she goes, that's what she sounds like.
You embarrass me to mga Inday because they think that I'm a good wife.
That's okay. You are, but you're mean, like a snake. You're like a rattlesnake ready to bite.
<laughs> So yan lang mga Inday. Thank you so much.
She's cuckoo.
<laughs> So good morning mga Inday. Mag-sunscreen tayo kasi nga mainit mga Inday. So kailangan natin mag-sunscreen para hindi masunog ang ating face. Ayan, so get ready with me mga Inday. So mag-sunscreen lang tayo for today's video. Okay, hello mga Inday. Good morning sa inyong lahat, mga uncle, mga Inday. So sa lahat ng mga concern at saka lahat ng mga nagko-comment sa akin mga Inday about my SSN, my K1, my green card, mga no worry mga Inday. Ginawa na namin ni Uncle ninyo ang paraan para ma-update kung ano na mangyari sa aking green card mga Inday. So thank you so much to all the advices. And today mga Inday, we're going to Point Reyes again and we are going to work and we are floor waxing the floor mga Inday. So anyway, one of the comment, she comments here there, she said that is like when you film the house, it's like it's to give you permission to film their house, like while you're working in there, like
Yeah, they don't care.
they don't get, yeah. So I'm gonna tell her, yeah, Gina, she's so nice, and then she knows that I'm filming.
Nobody's ever.
Yeah.
Oh, yeah, she doesn't care.
Yeah. So yun mga Inday, sagot na ni Uncle, and then she said, if her, she said, I won't let you to film my house.
She what?
If she said, if her house, she won't let me to film.
Well, you're not filming the street address.
Yeah.
You're just filming the house. But if somebody told us no, then obviously we wouldn't film.
Exactly. That's why I tell her that I'm gonna ask my husband first before I film.
Nobody cares. Yeah, we're not filming the address. We're just filming the inside of the work I'm doing, which is everybody does that. They film the inside of the work they're doing, but we're not like giving GPS directions how to get to people's houses. We're just filming the inside of the house.
Exactly. So, ayun lang mga Inday. Medyo malayo-layo na naman yung biyahe natin for today's video. At saka nakakahilo siya mga Inday kasi nga para siyang Baguio City sa Pilipinas. Kung ano, taga Pilipinas, sa mga taga Pilipinas dyan, ay nakapunta na sa Baguio City mga Inday. Nakita niyo ba yung daan papuntang Baguio City na paikot-ikot? So ganyan yung papunta doon mga Inday. Ano, nakakahilo talaga siya mga Inday.
Yeah, because there's no traffic.
So yeah, see that. Walang traffic for today's video.
That's a holiday.
It's holiday.
Memorial Day.
Oh. So yun lang mga Inday.
This is not a phase, my dear. Time heals the moment, but our hearts were frozen. Don't disappear.
You were scared from not knowing, but I got a feeling that
I'll be right here for the rest of my life. Just know that I'll give you love you'll never wanna share tonight. Tonight. But if the world isn't working the way that we found it when we were too young to love, our attention is running, 5 seconds is burning a hole in our racing hearts. I wish we could find a space, a great escape, where we could finally break the mold. If it's us that we wanted, a happy after the fall, and I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all.
lie with me until the end. Tell me stories that I've heard 1,001 times before. I bet. Let me fall into your eyes all over again.
I'll be right here for the rest of my life. Just know that I'll give you love you never wanna share tonight. Tonight. But if the world isn't working the way that we found it when we were too young to love, our attention is running, 5 seconds is burning a hole in our racing hearts. I wish we could find a space, a great escape, where we could finally break the mold. If it's us that we wanted, a happy after the fall, then I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all. No, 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 no.
Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, Say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibition. I'll show you I care. You've been lost and alone in
Arrive. So, okay mga Inday, as you can see, nagbitbit na tayo ng vacuum kasi nga i-vacuum natin yung ibang mga dust at saka yung mga alikabok at saka yung mga ano mga Inday, balahibo ng mga aso. As you can see, nakita nyo ba yan? So, yun yung mga balahibo ng aso, mga under the bed yan mga Inday. So, kailangan natin linisan. And then, hindi pala kami ang nagtanggal ng mga furniture o yung mga bed. Yung palang, ano, ang mga bata-bata ni Jenny, yung owner sa bahay. And then may mga ano siya dito, mga hindi trabahante na yung talagang matagal na sa kanya. So sila yung nagtanggal ng mga furniture and then nagtanggal ng ibang mga bed, mga inday. Kasi nga, para hindi sagabal sa amin uncle ninyo. Kasi nga, hindi naman including yun sa trabaho namin mga inday. And then after ko nag-vacuum mga inday, so si uncle ninyo nag-start na siya nag-buffing ng floor kasi nga kailangan i-buff yung floor and then before siya lagyan ng floor wax mga inday. So kahit sabihin natin mag-floor wax lang kami mga inday, pero hassle pa din yung floor wax na nilalagay sa sahig. Much better talaga yung liquid na floor na wax ba mga inday, yung sinasabi ng uncle ninyo na coat, base coat, like final coat yun. Basic lang yun siya mga inday, parang hindi siya talaga matrabaho. Pero yung wax mga inday, sobrang matrabaho siya kasi nga kailangan pa pabalik-balikin mo ni uncle ninyo kasi nga para magpantay ba yung color or magpantay yung naadaanan ng floor wax. So ayun lang mga inday. And after that, nag-ano na ako, pagkatapos uncle yung nag-buffing, so of course, kailangan natin mag vacuum. So as you can see mga inday, yung vacuum na ano siya pa na, tawag nito, na puno ba siya. So kasi bakit parang di sumisipsip yung ano, vacuum. So yung pala mga inday, nag-stuck yung balahibo ng mga aso diyan sa bibig ng vacuum, kaya tinanggal ko din. Ayun, nag-vacuum na ako and then straight na yung pag-vacuum ko and then perfect na yung pagkalinis mga inday. So anyway, gustong-gusto pala ng uncle ninyo mga inday ako nag-vacuum kasi nga pulido tayo mag-vacuum mga inday. Ayan, kay para hindi na siya pabalik-balik ba mga inday kasi dapat talaga sobrang linis kay para yung hindi maghalo yung dust at saka yung floor wax doon sa sahig kasi tsaka naman tingnan mga inday. So baka mapalya yung trabaho ni uncle ninyo, baka ma-fired tayo sa wala sa oras. Charing lang. So ayan mga inday, ganyan yung trabaho ko. So anyway, choice ko naman yun mga inday na sasama or hindi sasama kay uncle ninyo mga inday kasi nga first pag ano tinatanong niya sa akin, gusto mo sumama sa trabaho? Pag sabihin kong hindi, hindi talaga ako sasama mga inday. At saka hindi yan isa o dalawa. Pag sabihin ko hindi, hindi na ako sasama mga inday.
Ako lang mismo talaga ang sasabihin kay Uncle ninyo na gusto kong sumama, ganyan, mga inday, kasi nga para ma-explore din ako at saka para makapag-exercise na ako kasi nga, mga inday, pag sa bahay lang ako, nakahilata lang talaga ako, walang ginagawa. So ito na yung chance natin na makatulong din kay Uncle ninyo, mga inday. So imagine niyo, mga inday, si uncle lang ninyo mag-isa dyan. So ang ginawa niya is mag-vacuum, buffing ng floor, maglagay ng floor wax, magwalis. So di ba, sobrang matrabaho, mga, isipin mo kung si uncle lang ninyo ang nagtatrabaho dyan. So napakalam, feeling mo pagod na pagod talaga siya kung siya lang mag-isa, mga inday. Kaya syempre, of course, asawa tayo, mga inday. So hindi naman tayo, para hindi naman tayo pabigat sa kanya. Ayan, sama tayo, mga inday. Kaya para sayang naman din yung ano ba, ibabayad niya sa iba kung kukuha pa siya ng iba, mga inday, which is ito kaya ko naman yung trabaho na yan, mga inday. So ang hindi ko lang talaga tinatrabaho dyan, mga inday, yung pag magba-buffing ng floor, ganyan, maghihiwa ng mga wood. So hindi ko na care yun, mga inday. Yung sa mga ganyan-ganyan lang, mag floor wax, floor wax, at saka yung small buffing, mga inday, yung maliit na makina na may liha. Yun, carry ko pa yun, mga inday. Sa walis-walis, linis-linis. So, yung carry-carry ko yun, mga inday, kasi, di ba, like what I said, mga inday, sanay na sanay tayo maglinis ng bahay. Kaya, ito yung mga gusto kong gawain, mga inday. So, medyo nakakapagod din, mga inday, pero okay lang yun kasi nga, like what I said, exercise na din yun, mga inday. Alangan naman palagi nakahilata ka, nag-stay na lang yung dugo natin sa katawan natin, hindi tayo ma-stroke tayo ng maaga, mga inday, pag hindi tayo magtrabaho. Charot, charot lang. So, ganyan yung gusto ni Jenny, mga inday, na wax, mga inday. Ganyan ang itsura niya. Ayan. So, anyway, ang nagamit na pala namin dyan is, like, starting doon sa isang master bedroom, bale, ang nagamit na namin, mga inday, is pang tatlo ng, tatlong bucket na ang nagamit namin na wax, mga inday. Kasi nga, malawak yung bahay ni Jenny, mga inday. So, ayun lang. And then after that, mga inday, nagwalis-walis na ako kasi yung mga excess na mga floor wax, kaya nagbuo-buo man siya. So, winalis ko na yun, mga inday. And then, yun na yung look niya, mga inday. Ayan, ganyan lang yung look niya. Ayan. So, tapos na kami dyan. And then, punta na kami sa ibang kwarto, ay ibang ano, mga inday. Doon sa kitchen pala, mga inday. Ayan. Pagkatapos ko lang yung i-buffing pala, after that, wawalisin ko ulit, mga inday. Ayan. So, nakalimutan natin yung lanot natin or yung walis tambo, mga inday, kasi nga, perfect talaga yung walis tambo pag iwalis, mga inday. Ayoko ng ano, plastic na walis kay parang di siya perfect. So, yun, mga inday, after 13 years, tapos na tayo doon sa dalawang kwarto, doon sa master bedroom and then doon sa showeran. Ngayon, mga inday, dito na tayo sa kitchen. Ayan. So, bali, hanggang bukas na lang kami magtrabaho dito, mga inday. So, ito yung kitchen, mga inday, ang tatrabahuin namin. Kasi nga, di ba, last time, ito yung ginawa namin at saka yung other master bedroom. Ayan, mga inday. So, yun yung looks niya, mga inday. Ganyan yung tsura niya pag matapos malagay yung floor wax. So, ang gusto lang owner ng bahay is floor wax lang, mga inday.
Ayan. Kaya yung ginawa namin floor wax. Pero masakit. Maano din siya mga ina, ba proseso din siya. Ayan. Tapos ang dami pang mga, yung, what is called is that? Staples? Staples?
For what?
For this wood? Like,
It's cleats.
what?
You mean when I put it in?
No, staple. Like that we can stick our hands.
Oh, splinters.
Splint, what?
Splinters.
Splinters. Yung mga inday.
Wood splinters. To do.
And look at that. Ming Ming. Running. So, yun mga inday. Tingnan mo, nasugat ako. Kasi wala akong dalang gloves. Kung sa ano pa, kung sa language pa namin na nadugihan ba? Kanang nadugi, na kanang ko dugi, midugihan ako. Natinik, parang natinik. Ganon. <laughs> So, ganyan mga inday. Ang ganda ng lamisa, puro kawayan. Galing. Banjo. Banjo. Sobrang bait na aso mga inday. Ang laki na pala ng aso. Sobrang laki ng aso na to. Hindi, may pusa dito na mga inday. Si Mingming. Sobrang taba din. Ipapakita ko sa mga inday, may bunga na yung apple nila. Umuusbong na yung bunga. So yung mga inday, yung apple na yan, no, di ba? Umuusbong na yung mga bunga. Tingnan nyo, zoom natin. Di ba? Umuusbong na yung mga bunga ng apple. Para pala siyang bayabas mga inday pag yung uusbong yung bunga ng apple, yung maliliit, uusbong pa lang yung mga bunga ba, I mean. Para siyang ano, bayabas. Ayan. Apple siya mga, apple yan mga inday, green apple. Ito green apple. Saan siya mga inday? Ito yung rancho. Hanggang doon yan siya mga inday. Koral yan ng ano, kabayo. Ayan yung kabayo doon mga inday.
Saka yung mga kabayo naman ang babait din. As in, alaga talaga sila mga inday. Kaya mabait. So, okay mga inday, after nag-ano ng uncle ninyo buffing, hindi na ako tumulong sa kanya mga inday. Sabi niya ako na lang dito kasi nga malikabok mga inday. So kung ano sabihin niya, yun din susundin ko mga inday. So ngayon, tinutulungan ko na sa uncle ninyo. And then may share pala ako sa inyo mga inday. So may nag-comment pala doon na sabi niya na buti okay lang sa owner na nag-film ako sa bahay niya. So anyway mga inday, yung owner ng bahay na to is alam talaga niya nagva-vlog ako, alam niya nagfi-film ako mga inday, which is habang naglilinis, ay, habang nag-floor wax kami dyan mga inday, andyan din siya mga inday. Nahagip nga siya sa camera pero kinakat ko lang. Ayan, so andyan siya, wala naman siyang sinasabi sa akin na ayoko mag-film, which is sinabi din ni uncle ninyo na nagfi-film si Fretzie sa mga ginagawa namin, ganyan kasi nga bina-vlog niya kung anong buhay niya dito sa Amerika, ganyan. So sabi na din, wala mang problema, sabi niya ganyan, okay lang naman sa akin, basta wag lang daw sabihin yung real address talaga niya mga inday. So yun, walang problema din. At saka mga inday, pag sabihin ng tao na ayoko ipa-film or ayoko, ay wag niyo akong isama, respetuhin ko naman mga inday, katulad ng ano, anak ng asawa ko. So sabi niya, pwede ka ba mag-vlog pero wag mo na kaming isama or wag mo na isama yung mga anak ko. Sabi nung ano ko, yung asawa, yung anak ng asawa ko, yung bali daughter-in-law ko na mga inday. So yun, hindi ko sila finifilm mga inday kahit may maraming beses kami nagsasama, nag-shopping kami dalawa, pero hindi ko na masyadong yung vina-vlog mga inday. So mga few, few clips ng ata. Pero last time mga inday, nagbili kami ng, nag-shopping kami dalawa, pero hindi ko na vinlog yun mga inday kasi nga nirerespeto ko yung privacy nila.
So yun mga inday, tapos na kami mga inday. And palubat na tayo. So hindi na tayo makapag-vlog pa uwi mga inday. Pero try ko mag-charge dyan sa sasakyan. Ay, para ma-film natin yung daan mga inday. So yun lang kaganapan namin for today's video. And ganito lang yung trabaho ni Uncle ninyo mga inday. And then tinutulungan ko lang siya. So like what I said mga inday, hindi naman ako masyadong nagtatrabaho. Yung tumutulong ako kung ano mga kailangan niya. And like magbuhat ng mga furniture pag hindi niya kayang buhatin, or yung katulad ng magkuskus dun sa mga gilid-gilid. So yun lang yung trabaho ko mga inday. Ayan, tulong na din yun mga inday. Alam naman pabayaan natin sa Uncle ninyo nagtatrabaho mag-isa na tayo nakahilata lang tayo. So very wrong yun mga inday. We need to responsible as a wife. So yun lang mga inday, ma-share ko lang, and thank you so much. Hindi, pauwi na tayo. Punta na tayo sa sasakyan. Bukas babalik kami dito mga inday. Bukas babalik kami dito kasi nga tatapusin yung sala at saka yung sa dining area mga inday. So yun lang trabahoin namin bukas. Sa dining area at saka sa sala bukas mga inday. So mabilisan na lang trabaho bukas.
So, puro wax na yung cellphone natin, mga inday. Wala kasi tayong camera. So, puro wax na yung cellphone natin, mga inday. Punasan ko na lang mamaya ng wipes. Ayan. Soon, mga inday, pag maka-survive na tayo sa ating kabuhayan showcase, <laughs> magpundar tayong camera, mga inday, kay ang hirap nito sa cellphone palagi. So, nahagard na yung cellphone natin, mga inday. Ayan. So, kailangan natin bili ng camera para mapahinga naman yung cellphone. Kawawa na yung cellphone, mga inday. Minsan nababagsak pa. Minsan, ano pa, mga inday, nababasa, ganyan. Kapag umuulan, mga inday, nagfi-film ako. So, kailangan natin bili ng camera someday. Someday, mga inday. Pero ngayon, mga inday, low budget tayo. Out of, ano tayo, out of coverage area. Charot. Wala tayong pera. So, ayun, mga inday, soon. Yun yung manifesting natin, mga inday. Ang dami kong minamanifest, mga inday. First thing, manifest ko yung ano, Dyson na blow dry, tsaka yung pang curl. Kaso Diyos ko, mga inday, sobrang mahal. So, yung camera yung unahin ko, mga inday. Kasi nga, yun yung napapakinabangan natin. So, ayun lang, mga inday, ma-share ko lang. Thank you.